Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Sassy, and for today's video, magta-tarot reading na naman tayo, okay? So, natapos na natin yung Cancer, and ang itatarot reading natin ngayon is Sagittarius. So, um, nga pala, patalastas muna sa mga gusto ng personal reading, ilalagay ko na lang yung Facebook ko dito sa screen, and ayun, um, just D M me. So, i-direct message nyo po ako. Uh, don't worry po kung late ako mag-reply kasi nga madami ding nagpapa-personal reading sa akin. Madami kasing nag-aano eh, madami kasing nagre-request ng personal reading. And don't worry, um, kayang-kaya naman yung price, okay, pangmasa. So, masaya and yun, nakakatulong sa kapwa and napakasaya lang sa feeling kasi alam mo yun, basta natutulungan ko yung mga viewers kong iba, ganun. Um, anyways, itutuloy na natin yung ating pagtitarot reading para sa mga Sagittarius ngayong buwan ng Um, March and April ngayong twenty twenty-two. So, yun yung tatanungin natin kay Universe kung ano yung mga main energies na meron si Sagittarius ngayong buwan ng March and next month, April, ngayong twenty twenty-three. So, Universe, um, ano po yung main energies ng mga Sagittarius ngayong buwan ng March and next month, April? Universe, ano yung, okay, may mga lumabas. Ang unang lumabas sa card, na card is King of Cups. Yan. So, sa King of Cups, uh, dito, kung makikita nyo, master na master nyo talaga yung emotions nyo, Sagittarius, when it comes to March and April. So, kumbaga dito parang hindi kayo naaawa. Hindi naman sa hindi naaawa, okay? So, alam nyo agad and nafe-feel nyo agad kung tinitake advantage kayo ng tao. Nakikita nyo yun agad and hindi kayo nagpapadala sa emotions ninyo, okay? Nakikita nyo agad kung tinitake advantage kayo ng ibang tao, mga ganyan doon. Yun yung meaning ng card na to. So, present tong energy na to ngayong March and April. Uh, pwedeng malakas na talaga yung emotions ninyo or kontrolado nyo na talaga yung emotions nyo noon pa man, pero ngayon talaga, eto, masters of energy. Kumbaga, magagamit nyo talaga yung personality nyo yun or yung behavior nyo yun. Alam mo yun, yung instinct nyo na, ah, okay, bakit? Bakit ako maaawa? Kailangan ko munang aralin kung ano yung situation niya bago talaga ako mag-lend ng help. Mga ganun bag-, mga ganong bagay ba? Yun yung nakikita ko sa inyo, Sagittarius. And ang lumabas is that card. So, yung mga Sagittarius is, mama, <laughs> char lang. Okay, so hindi, hindi. Joke lang yan. Uh, that card, dito sa reading ng Sagittarius, ang death card, ang ibig sabihin, may matatapos or may mawawas, may matatapos sa buhay ninyo. Okay? Dahil general reading ito, ewan ko kung ano yung matatapos sa buhay nyo. Pwedeng relationship na masyadong pabigat sa inyo, na nagko-cause ng madaming problem. Pwede namang, ano, pwede namang, um, work na grabe hindi nyo talaga gusto yung work na yon, so matatapos na siya, mga ganon, mga ganong circumstances, may bagay, may tao, and may events sa buhay ninyo na matatapos na, okay? Um, yun lang, ang worst part dito is hindi natin alam kung yung mawawasak na yon or kung yung masis, yung mapuputol na yon is positive or negative. So, mamaya tanungin natin. Dahil nga, tulad ng sabi ko sa inyo, um, iba-iba naman ng life situation or ng mga pinagdadaanan ng mga Sagittarius na viewers natin, hindi natin alam for sure. Kasi for some of you, eh, talagang maganda talaga para sa inyo yun, talagang magbe-benefit kayo sa, ano, sa pagkasira or pagka, alam mo yun, pagka-end ng bagay na yun. And for some of you naman, hindi masyadong magbe-benefit. Ganun lang yon. Uh, dito sa The High Priestess, meron din kayong card na ganito. Magiging intuitive kayo, Sagittarius, sa buwan ng March and April. Kumbaga, alam niyo yon, yung parang, yung binubulong sa inyo ng universe, may inner intelligence kayo, kumbaga magiging intuitive kayo. Ang intuitive kasi pag i-explain sa Tagalog is yung parang, alam mo yun, parang instinct nyo ba? Yung parang nafe-feel nyo na ganito lang yung gagawin nyo. And it turns out na maganda pala yung ginawa nyong yun. Alam mo yun, yung parang tulak ng dibdib ba yun? Diba? Kunwari magde-decision ka, hindi mo alam kung ano yung magiging decision mo para sa isang situation. And parang may na-realize, parang may na-feel ka na, ay, dapat ito yung ganito kong gawin. So, ito yung susundin ko. Pag sinunod mo yon, biglang maganda pala yung kakalabasan. Yun yung nakikita ko dito. Malaki yung intuition, mataas yung intuition nyo when it comes to March hanggang April. So, sana gamitin nyo yun sa, para matake advantage ang mga situation sa buhay nyo. Okay? So, maganda kasi yun. Maganda yung intuition. Yung pakiramdam nyo ba? Alam niyo yung feeling na kapag nag-iisip kayo, hindi yung utak yung ginagamit niyo, kundi yung puso. Kasi yung puso niyo parang biglang bumubulong. Kumbaga, parang may nafe-feel kayo na, ah, eto yung gusto kong gawin. Ganun. Yun, yun, yun. Tapos alam niyo ba mga Sagittarius, trivia ko lang sa inyo, na ang heart natin is mas advanced yan kaysa sa brain natin. Okay? Yung heart kasi natin, parang electro, um, yan yung nagpa-pump, parang may electro, electrical beats yan. May electromagnetic beats or may electromagnetic something na kaya, ayun, nagpo-produce siya ng ano, ng energy. Itong heart natin. So, which creates our aura, our energy field dito sa atin, sa outside natin. And ngayon, yan, yung heart natin, nakaka-receive yan ng messages kung saan, once na yung heart mong nagsabi, go. Sundin mo na agad kasi may magandang kakalabasan yan. Okay? Para sa inyo.
Pero depende rin kasi yan sa attractions ng mga tao Sagittarius. Alam ko matalino kayo and more on, ano din, ang mga Sagittarius is more on utak-utak din talaga sila. Kumbaga talagang pinag-iisipan nila, no? Yung mga other Sagittarius talaga ganun ang mga personality nila. And, and yun nga, tulad ng sabi ko sa inyo, talagang kailangan nyo magamit yung intuition ninyo. Universe, ano pa yung mga present na energies ng mga Sagittarius ngayong March and next month, April? So, the world. Dito naman sa the world, uh, parang nakita ko na, ano, kahit ano pa mang mangyari, alam niyo yun, kompleto pa rin yung ano ninyo. Kumbaga, masaya pa rin kayo. Kahit anong mangyari sa buhay ninyo, kahit ano yung mga situations na dumating, ganun, mga problems, masaya pa din kayo. Feeling nyo complete yung, ano, kumbaga maging perfect yung buwan nyo ng March and April. So, maganda yun, okay? Yun yung nafe-feel ko. Parang perfect pa din kahit sa ano man nangyari, ganun. And pwede ring, ano, pwede ring parang na-feel ko lang ha, na message ng mga cards. Pwede ring sinasabi na in order para maging masaya yung ending ng buhay mo ngayong March and April, may kailangan ka talagang tapusin, okay? Ewan ko kung ano yon. Pwede kasing relationship, pwedeng work, na hindi naman kayo masaya, mga ganong bagay na nakakapagbigay ng negative energy sa inyo. Kailangan nyong tanggalin, kailangan nyong putulin, kailangan nyong tapusin in order for you to make happy, to be happy. Um, pero yun nga, tulad ng sabi ko din, it all depends kasi situational yan. Depende yan sa situation ninyo. Okay, so kung saan kayo mas nakaka-resonate, dun, yun yung sundin nyo. Pero ang pinaka nangingibabaw talaga sa akin dito is emotions, okay? Yung emo-, yung emosyon ninyo, yun yung magli-lead ng magandang kinabukasan para sa inyo mga Sagittarius. Yun yung nakikita ko sa mga braha and napakaganda yun. Okay. So, universe, ano pa yung may advice nyo para sa mga Sagittarius? Universe, ano pa yung mga present na energies? Sorry, present na energies para sa mga Sagittarius. Okay, so, um, ano, nakita ko din dito sa Six of Swords, parang feeling ninyo kasi yung buhay nyo ngayon talaga, parang medyo sira-sira ba? Kumbaga, parang ano, parang hindi nyo alam kung saan kayo patungo, parang yung tadhana is, alam mo yun, yung parang yung mundo, tinutu-, pinupunta kayo sa hindi naman masayang <laughs> situation, okay? Parang, mm, ang lungkot naman ng situation na to, ganun. Parang, grabe naman na tong mundo sa akin, napaka-unfair. Parang ganun yung nafe-feel ng mga ibang Sagittarius. Kung wala pa yung, ano, yung energy na yun sa inyo, kung hindi nyo pa na-realize yun, Trust me, talagang mapapansin nyo yan na, ano na, oh, ay, totoo pala yung sinasabi ni Shaw. Na ganun nga, na mafe-feel ko talaga to. Kaya save this video, share this video sa mga Sagittarius kasi yun yung mafe-feel nila. Pero tulad ng sabi ko, trust your intuitions, okay? Ang intuition ay napakalakas. Kailangan mo lang talaga makinig sa kung ano yung sinasabi ng emotions mo in Sagittarius. Ewan ko kung bakit. Ito yung mga lumalabas sa card. Pero, ang nakikita ko kasi dito is, ito yung mga present energies sa Sagittarius. Ibig sabihin, um, yun yung nakukuha ng reading ng cards. Okay? Sa mga single Sagittarius naman, try naman natin silang i-read. So, yung mga single Sagittarius dyan, tingnan natin. Okay. <clears throat> Ito ba yung best time? Ang March at April ba ang best time para sa mga Sagittarius na pumasok sa relasyon? Universe, <clears throat> ang buwan ba ng March and April ay perfect time? Okay, so, <clears throat> una sa lahat, dito sa The Fool card. So, dito talaga, etong card na to, minsan positive to sa ibang situation, pero kadalasan negative. Okay? Dito sa The Fool card, and sinabayan pa siya ng Five of Wands, talagang hindi maganda etong, um, etong buwan ng March and April para makapagrelasyon yung mga single Sagittarius dyan. So, okay naman kung pumasok kayo, pero yung relationship na yun is pwedeng pabigat, pwedeng nakakasakit ng ulo, pwedeng nakakapagbigay ng madaming problema sa inyo. So, it's better na wag ngayon, wag ngayong buwan, wag hanggang next month. Okay? Hanggang April, wag muna. Kasi yun yung nakita dito sa baraha. So, yun yung magiging advice ko. Kasi once na pumasok kayo sa relasyon, masaya talaga ang relasyon pagdating sa, alam mo yun, yung sa una, ganyan. Pero alam, yun yung nakita dito sa card. So, napakapangit talaga kapag ganun ang ginawa. Ginawa niyo yung pumasok kayo sa relasyon ngayong buwan ng April. Hindi naman sinasabi kong bawal ka na makipagrelasyon. Pero, yun yung advice ng cards. Yun yung nakukuha kong energy sa advice ng cards. Yun nga, tulad ng sabi ko, lagi nyo na lang gamit. Lagi nyo na lang gamitin yung intuition ninyo. Kasi yan yung powerful asset ninyo mga Sagittarius ngayong buwan ng March and April. So, dito naman, magtatara, uh, mag-oracle card tayo. Gamitin natin ang Mystical Shaman Oracle card and titignan natin kung ano yung magiging advice sa inyo ng ano, universe. So, universe, ano yung magiging advice nyo para sa mga Sagittarius?
Universe, ano yung mga magiging advice nyo para sa mga Sagittarius? Okay. Universe, ano yung mga magiging advice nyo para sa mga Sagittarius? Okay. The Hummingbird. So, yun talaga ang pinaka-advice is, alam mo yun, huwag nyo ipakita agad yung tunay na, huwag nyo ipakita yung pagiging innocence nyo, pagiging mabait ninyo, kasi baka pwede kayong i-take advantage yan, lagi ninyong gamitin yung wisdom ninyo, yung intuition ninyo, yung, alam niyo yun, yung intuition, di ba <laughs> na-explain ko na yan kanina? Kung hindi mo naintindihan, balikan mo yung first part, okay? So, kailangan natin gamitin yung intuition natin. Nyo. To be exact. Kailangan nyo gamitin yung intuition ninyo, girl. Okay? Ano pa, universe? Ano pang advice? Ano pang advice ang maibibigay niyo, universe? Kay Sagittarius. The journey. Okay. So, overall, ang sinasabi lang naman dito is, kahit anong mangyari, yung intuition ninyo, yung pakiramdam ninyo, yung pag-uutak ninyo, ang gamitin ninyo, kasi yun yung magbibigay sa inyo ng magandang, ano, magandang kakalabasan ng mga sitwasyon sa buhay ninyo, mga Sagittarius. Yun yung nakikita kong energies ng mga Sagittarius ngayong buwan ng March hanggang April twenty twenty-four. Okay, so dun na magtatapos yung reading natin, guys. I hope you do like this video. Nga pala, kung interested kayo, mag-comment kayo down below kung gusto ninyo yung mga spells, ganyan. Alam niyo yun, yung mga pampaswerteng spells. Kasi ako, mahilig talaga ako. Actually, nagbabasa ako ng mga book about witchcraft and et cetera. Gumagawa ako ng mga spells. Okay, yun na yun. So, comment nyo down below and titingnan natin kung paano tayo makakagawa ng spells. Yun lang naman. Maraming salamat sa pakikinig. And nga pala, uh, huwag nyo din kakalimutan i-comment kung anong spell yung mga gusto ninyong gawin natin para alam ko kung ano yung mga interested kayong spells. Ganun. So, yun lang naman, guys. Maraming salamat sa pakikinig sa akin. I hope you do like this video. If you do, leave a thumbs up and mag-subscribe naman kayo sa aking channel, okay? Para ganahan tayong ipagpatuloy ang channel na ito. Don't forget to comment na rin ha, para mapakinggan ko naman yung mga rants ninyo sa buhay kung nakarelate ba talaga kayo sa video or what. Yun lang naman, maraming salamat!